Mare, samahan niyo akong ayusin tong Christmas tree namin. Oh, oo, alam ko February na. Buti nga naisipan kong ayusin to eh. Huwag kang ano dyan. At malalagot din ako sa nanay ko. Ano ba naman petsa ngayon, di ba? Joke lang mga mare. Syempre late upload na to. Late voice over na rin. Kaya ngayon ko lang i-upload. At ngayon nyo lang makikita. Kayong ano dyan, mga judger pa naman kayo. Char! Ito na nga mare. Tapos gamit ko itong 360 tracking face. Worth 850 pesos lang. Kung gusto mo bumili mare, bumili ka na rin. Pwede to sa solo vlogging. Ilagay mo lang yan, tapos susundan-sundan ka. Buti nga to, so sinusundan-sundan ako. Sana all sinusundan, no, mare? Ilagay ko sa comment section yung link kung saan mabibili to, mare. Ayan na nga, inaayos ko na to. At magagamit pa to next year. Kasama ko yung nanay ko, pinapagalitan na ako. Ngayon ko lang kasi napansin daw itong Christmas tree. Pasalamat nga siya, inaayos ko pa, diba? <laughs> Char! Utusan ko sana yung mga kapatid ko, kaso nga lang wala pala sila dito, nasa ibang bansa. Ano ba naman yan, self? Char! Nagka-idea nga ako, nakita ko yung nanay ko, utusan ko sana, kaso wag na. Baka lumipad sa akin yung walis tambo niya. Charing. Tignan mo nga naman, Mare, no? February na. Valentine's ulit. Ano ba yan? Tapos na yung Christmas, Valentine's na. Sino naman kayo baka Valentine's ko? Baka may mereto kayo, mga mare. Comment down below. Char! Ayan, patapos na nga ako mag-ayos, mare. Nilalagay ko na sa mga supot-supot para pwede na ulit next year. Ayan. O siya, mare, hanggang dito na lang yung video ko. See you in my next one, mga mare. Agyamanak.